So ayun mga ka-DIY, bali ito yung gearbox na sinasabi ko sa unang video ko na gagawan ko ng video kung paano disassemble ito. At saka yung sinasabi ko na gear na posibleng sira sa loob na pwede papalitan. So bali yung sa labas lang ang ipapakita ko sa inyo mga ka-DIY. Bali ito yung sinasabi ko na sira talaga. Kaya napalitan natin yung ano, yung buo na lang. Bali buo kasi yung pinalitan ko sa unang video ko. Bali ito kasi para may papakita ko din sa inyo na kung paano ito babaklasin. So bali yung pinakasira kasi talaga nito mga ka-DIY, ito yung sinasabi ko na water seal. Yan. Kasi dyan pumapasok yung tubig. Kung nakikita nyo yan. Ito yung sa gilid niya para may gap na yan mga ka-DIY. Yan, hindi lang kasi masyadong kita. Pero may gap yan in between sa in between sa gear nito, yung shaft nito at saka yung dito yung gitna niya. Medyo malaki na yung uwang niya. Kung alog-alogin, ayan o. Kung nakikita nyo, kung alog-alogin ko, yan, makikita talaga yung difference niya. Medyo malaki na yung ano niya dito, yung gap. Kaya dyan yung pumapasok yung tubig at saka pagpasok dyan, dito lumalabas yan. Yan dito. Yan, kaya nagkakaroon ng tubig dyan. Yan, nagkakaroon dito ng tubig. Kaya kasi pumapasok dito yung tubig galing sa spinner, sa pinaka-basket niya. Yan, pag may tagas na kasi yan, pumapasok na dyan. Lalo na pag ano, medyo maluwag na yung water seal niya. Ito yung pinaka water seal niya. So mamaya tuturo ko sa inyo kung paano babaklasin to. Bali ngayon, ituturo ko muna kung yung sa loob niya, kung paano babaklasin to yung ano, at saka titingnan natin yung kung talagang yung gearbox nito, yung I mean yung gear sa loob, talagang ano na, pudpud, baka pudpud na or ano. Pero titingnan muna natin kung ano pinaka-condition nito. So bali yan, madali lang ito mga ka-DIY. Bali may apat na screw lang yan. Yan, kung nakikita nyo. Yan, apat na screw lang yan. Yan ang tatanggalin natin mga ka-DIY. <clears throat> Yan, tanggalin na natin muna. So ito, apat na screw lang yan mga ka-DIY para matanggal to yung pinaka top cover niya.
Para makita natin yung ang loob nito. Yung pinaka gear niya. Kasi parang may gear yan sa loob. May mga gear yan, plastic gear. So ayun mga ka-DIY, bali tanggal na natin yung apat na screw. So tapos madali lang yan mga ka-DIY. Yan, kung nakikita nyo, may ano yan, yung parang may, ito yung pinaka ano yan, gap sa gilid. So kuha lang kayo ng ano, something na flat. Something na flat para maisuot natin dito yan. Yun, kung nakita nyo, ano lang pala to. Medyo malambot lang siya. Ayan. Yan, ganyan, ganyan lang. Ganyan ninyo lang ipasok yung flat screw. Yan. So ayun, bali may ano, pwede natin ano to, hihilain. Yan. So ayun. Ayun. Bali ito yung pinakaloob niya mga ka-DIY. So kung nakikita nyo, sobrang ano na. Bali ito pala yung nakikita nyo mga ka-DIY, parang grasa to. Ito yung pinaka-grasa niya, bali na muo na. So ayun, bali kuha muna lang tayo ng ano, basahan para makita natin yung gear, yung condition ng gear niya. Ayan, so para medyo okay naman tong gear niya kasi metal gear naman to. Ang sinasabi ko na ano, yung plastic gear niya, ayun nasa loob. Bali tingnan natin mamaya. So ayun, bali ito yung ano, pagtanggal nyo ng cover, ito yung makikita nyo. Yan, ito yung pinaka top cover niya. Yan. Tapos ang sa loob ito, bali parang may ano yan siya, ano yan, kung nakikita nyo mga ka-DIY. Parang may mga gear yan. Yan. Sa gilid. Yan. Bali ito, buo kasi ito. Buo to matatanggal. So ayun, tanggalin muna natin na mga ka-DIY para makita natin yung condition ng ano niya, yung gear niya, yung plastic gear na sinasabi ko. So sa pagtanggal mga ka-DIY, madali lang naman yan. Pwede natin i ganun-ganun lang. Yan. Matatanggal naman yan. Yan. Kusa naman bababa yan. Yan. So ayun, bali ito yung itsura niya mga ka-DIY. Yan. Ito. Yan, kung nakikita niyo mga ka-DIY. Yan, ito yung sinasabi ko na parang buo siya. Ang loob niyan parang may mga ano yan, may apat na gear. Kung nakikita niyo sa loob, ay hindi masyado makita mga ka-DIY. Ito. Yun. May apat na ano yan, yung gear. May apat na gear yan na Napapaikot. Yan. Ito, yan. Apat na gear yan. May apat na gear yan. Bali, yan. Bali, buo kasi ito. Bali, buo. Tapos ito yung sinasabi ko na pwede na palitan na baka talagang ano, sira na yung ano niya, plastic gear niya. Ito kasi parang ano na to. Yan, itong gear na to sa loob. Yan. Parang ano, plastic lang kasi to. So, punasan muna natin mga ka-DIY para makita natin yung kondisyon ng gear. Kung pudpud na ba siya o hindi. So, para tingnan muna natin. So, bali, punasan lang muna, punasan natin tsaka tanggalin ko na mga ka-DIY para makita nyo din yung sinasabi ko na pwedeng palitan na gear. So, ito. Ayun. So, ito yung mga ka-DIY. Oh. Ayun. Yun, sinasabi ko mga ka-DIY na pwedeng palitan na posibleng sira din. Kasi kaya ito din yung dahilan na pag nasira kasi ito, yan, pag pudpud na yung ano niya. Ito, yan kung nakikita nyo, may ano na siya, may part na ano, o kung nakikita nyo ito, hindi na pantay yung gear niya. Hindi na pantay yung talim ng gear. Yan. Dito, na part na to, yan, kung nakikita nyo part na to, parang maiksi na yung gear niya dito, medyo okay pa. Parang hinati siya, oh. Nakita nyo kasi ito, yung kalahati nito, mga ka-DIY, tumatama dito. Yan, dito yan, sa loob, yan. Bali, ang part na to, mga medyo pudpud na siya. Yan, bali, tama nga ang ano ko nga, ang hula ko na ito talaga yung ano din, isang dahilan din. Kaya nasisira yung ano, yung oil seal natin, yung oil seal, I mean yung water seal. Ito. Ito yung water seal niya. So once kasi na medyo ano na to, medyo pudpud na, pag umikot yung ano niya, kumbaga may play na siya. Pag umikot, pag ipinaikot ng ano ng motor yung pinaka pulley niya, once na ano na to, pudpud na, may play na siya. Yan, nagkakaroon na ng play yan. Pag nagkakaroon na ng play yan, diyan na magkakaroon ng ano, medyo magalaw na to. Yan, pag gumagalaw-galaw na to yung shaft niya, diyan nagkakaroon din ng ano, parang may magkakaroon ng gap dito. Diyan na magsisimula masira yung water seal niya. Kaya yun, so bali ito, sinasabi ko na kung gusto nyo na Hindi bumili ng buong gearbox assembly, ito lang ang posibleng papalitan nyo. So bali may nabibili naman to mga ka-DIY sa Shopee or ano, bali ipakita nyo lang yung ano, I mean, titingnan nyo lang yung number ng gearbox. At saka kung gusto nyo rin para makasigurado, sa ano na lang kayo sa mga electronic shop or o di kaya sa ano, sa pinaka ano yung nagbibenta ng mga parts ng mga washing machine, mga electric fan. Yan, bali yun lang, bali ito yung dadalhin yung sample, papakita nyo na gear. Yan, ito lang dadalhin nyo para makabili lang kayo ng ganitong ano, para ito lang yung papalitan nyo para pag ano, pag nakabili na kayo, ito lang ibabalik nyo. Tapos ayun. Tapos ito yung pinaka ano niya, sinasabi ko kanina, yung water seal. Yan din yung papalitan nyo. Bali yung parts na dalawa. Ito yung gear niya tsaka yung pinaka water seal niya. So ayun na, ipapakita ko kung paano baklasin ang pinaka water seal niya. So madali lang naman ito mga ka-DIY. Kuha lang kayo ng ano, something na matulis or something, ayun, mga matulis. So medyo flat na, mga maliit na flat. Tapos yun, ito lang gagawin nyo. Bali, itatanggalin nyo na to. Itutulak nyo lang yan. Yan. Tapos saka sabay sikwat. Nasisikwat naman yung mga ka-DIY. So para matigas. Yun. Yan. Pag binaon nyo lang yung ano, bagay na matulis para yung ano niya, yung pinaka rubber niya, doon kakapit yung matulis na bagay para maiangat ito yung pinaka water seal niya. Yan, kung nakikita nyo, medyo umaangat na siya. Yan. Ayun. Ayun mga ka-DIY. So bali ito yung sinasabi ko na water seal niya. Yun. So ito mga ka-DIY, bali ito din yung pwede nyong ano, palitan lang. Bali ito yung dadalhin nyo lang sa pinaka electronic shop. Ito yung dalawa. Yan, yan. Pag nabili nyo yan, tsaka maikabit nyo, sigurado matanggal na yung tagas ng ano nyo, water seal, I mean yung pinaka gearbox nyo. So ayun, at least ito lang yung bibili nyo. Magkano lang naman to, mga siguro mga wala pa isang daan to. Siguro mga 100 plus yung mga gastos nyo lang buo yung dalawa na to. Kasi kung Bibili kayo ng buo nito, nasa ano to, 250 to 300 yung buong gearbox assembly. So sa mga nagtitipid yan, so at least alam nyo na kung paano disassemble at saka yung mga parts na pwede nyo lang palitan para hindi kayo makabili ng buo. So sayang din yung mga ka-DIY, di ba? At least ito lang yung bibili nyo. So ayun lang mga ka-DIY, bali madali lang naman yan mga ka-DIY pagbalik. Kung paano nyo na i-disassemble, yun lang. So bali ayun, pinakita ko lang ka-DIY kung paano disassemble at saka yung mga parts na pwedeng papalitan. So ayun lang mga ka-DIY, bali ayun, bali ipapakita ko lang kung paano i-assemble kung gusto nyo ano, I mean kung nakabili na kayo ng bagong ganito, at least ipakipakita ko rin sa inyo kung paano ibalik. So madali lang yung mga ka-DIY, example ng mga ka-DIY Kung ito nakabili na kayo ng bago, ito lang unahin nyo. Ito, ang pinaka-gear niya. Sinasabi ko, madali, ano lang naman yan. Ipapasok nyo lang yan kasi ang loob niya may, kung baga may gear, hindi, may gear din yan sa loob. Ito, metal gear yan, yan ito. Bali ito sa loob may gear din kasi yan. Bali ang gear na yan, mga ngipin-ngipin na sa loob niyan. Ipapasok nyo lang dito din sa ngipin-ngipin yan. Madali na nga yan. Pasok natin. Yan. Yan. Pasok na siya, di ba? Galaw-galawin nyo lang, hindi na yan magalaw kasi yung ngipin niya pumasok na rin sa pinakangipin ng ano, metal niya. So ayun. Yun. Pagbalik niyan, tapos sabay ito, yung buo. So far ito okay naman kasi ang ngipin niya sa loob. At saka bihira naman to na sisira. Kasi apat-apat, may apat na gear yan. Yung apat na bilog na gear. Yan. So bali ikakabit ito lang, pagkatapos nito na ibalik nyo yung gear na binili nyo, yan sa loob. Ito yung next nyo. Papasok nyo lang yung loob. Yan, ganyan ang position. May butas yan. Yan, ipapasok dito sa gear. Yan. Yung nabili nyo. Yan. Papasok lang yan. Yan, ganyan. Yan, pasok na yan pag ginalaw nyo. Once na ano, pinaikot nyo to yung ano, yung pisapuli niya. Pag umiikot din yan, okay na yan. Yan, ibig sabihin nakapasok na yung gear niya. O kung nakikita nyo, umiikot din siya. Yan. So okay na yung mga ka-DIY. Tapos ayun, bali ito na yung pinaka-cover niya. Yan, ganun lang. Bali yung may ano, metal gear din yan. Papasok lang dito din sa loob. Yan, sa butas na yan, may ngipin-ngipin din yan. So ayun lang, pagbalik, ganun lang. Yan. Ikot-ikutin nyo lang once nga pag-ikot nyo, parang bumao na siya. Yan, mapakiramdaman nyo lang yan, maramdaman nyo din yung mga ka-DIY. So ayun, nakabali na, napasok na siya. Tapos iikutin nyo lang.
Sa mga butas kung saan ano tinanggal niya. Yan. Yan, okay na. So ayun, bali ibabalik ko lang yung pinaka mga tornilyo niya. I mean yung screw niya. Yun, mabalik lang natin ang apat na screw. So ayun mga ka-DIY, tapos tsaka higpitan lang. Yun, di ba? Sobrang dali lang mga ka-DIY. Oh, di ba? Oh, ganun lang mga kadali. Kadali lang mga ka-DIY, ganun yung kadali. Yan, at least nakatipid kayo. At least nakatipid kayo mga ka-DIY. Kaysa naman bibili kayo ng buo. Magkano din yan masisave nyo mga ka-DIY, di ba? Sa mga, para din to sa mga gustong ano, tawag dito, malaman ng ano, yung pinakaloob nito, para din to sa inyo kung paano disassemblin ang ganitong klaseng gearbox. Bali gearbox pala to ng washing machine mga ka-DIY sa mga hindi nakaalam. So ayun ang mga ka-DIY, at saka ito yung pinaka-last niya, yung pinaka water seal niya. So kung bago to, madali lang naman ka-DIY yan. Bali papasok nyo lang yan, yan ganyan. Tapos tsaka i-ano lang, kamay pwede naman yan ka-DIY. Kaya naman ng kamay yan, itutulak lang. So ayun mga ka-DIY. So ayun. So ganun lang kadali din magbalik once nga nakabili na kayo ng mga bagong parts. So ayun na mga ka-DIY, sana nakatulong ang video na to para sa mga nagtitipid, hindi na makabili ng buong ano gearbox assembly. So kung nakatulong ang video na to mga ka-DIY, paki-like naman tsaka subscribe sa YouTube channel natin. Tsaka huwag kalimutan pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating ano, gagawin mga tutorial video na mga katulad nito. So ayun lang mga ka-DIY, kung mga tanong kayo or mga gustong sabihin, i-comment down below lang para sasagutin natin sa mga gustong ano, may gustong malaman about pa dito. So ayun mga ka-DIY, salamat sa panonood at saka God bless. Alright.